Mga kabayan, madalas nating makita ang damong ito pero napapansin lamang natin ito bilang isang ligaw na halaman. Ang paragis ay may taglay na lihim na kapaki-pakinabang para sa kalusugan at kapaligiran. Salamat sa mga katangian nitong antioxidant. Ang paragis ay may kakayahang magpagaling ng iba't ibang sakit. Ang paragis ay may pambihirang katangiang medikal, mataas sa antioxidant. Ang paragis ay ginagamit sa tradisyonal na medisina sa loob ng maraming siglo upang tugunan ang iba't ibang isyu ng kalusugan. Ang mga modernong pag-aaral ay nakumpirma na ngayon ng kakayahan nitong magpagaling ng higit sa sampung iba't ibang sakit, kaya't ito'y isang natural na lunas na karapat-dapat pag-aralan. Ano ang paragis? Ang paragis ay isang halamang damo na mabilis tumutubo at matatagpuan sa mga tropical at subtropical na rehiyon. Ito ay kadalasang sumasakop sa mga damuhan at hardin. Ang damong ito ay punong-puno ng mga benepisyong compound kabilang ang antioxidant tulad ng flavonoids, phenolic acids at alkaloids. Mga bitamina tulad ng A, C at K. Mga mineral tulad ng calcium, magnesium at potassium. Ang makapangyarihang kombinasyon ng mga nutrisyon sa halamang ito ay epektibong natural na lunas para sa iba't ibang karamdaman. Narito ang mga sakit at kondisyon na magagamot ng paragis. Number one, mataas na presyon ng dugo. Ang paragis ay may natural na diuretic na epekto na tumutulong sa katawan na alisin ang labis na sodium at tubig. Ito ay nagdudulot ng pagbaba ng presyon ng dugo, kaya't makikinabang ang mga may hypertension. Paano gamitin? Magluto ng tsaa ng paragis sa pamamagitan ng pagpapakulo ng sariwa o pinatuyong mga dahon sa tubig. Uminom ng isang beses araw-araw. Diabetes. Ang diuretic at anti-inflammatory properties ng paragis ay nakatutulong sa pag-flush ng mga toxin at pag-breakdown ng mga kidney stone na nagpapabuti ng kalusugan ng bato. Paano gamitin? Maghanda ng decoction mula sa pagpapakulo ng mga ugat ng paragis. Uminom ng dalawang beses araw-araw. Impeksyon at pamamaga. Paano gamitin? Mag-steam ng sariwang mga dahon at langhapin ang singaw upang maibsan ang pagbabara at pamamaga. Mga kondisyon sa balat. Ang paragis ay mayaman sa antioxidant at antimicrobial compound, kaya't epektibo ito laban sa acne, eczema at mga impeksyon sa sugat. Paano gamitin? Magdikdik ng mga sariwang dahon hanggang maging paste at ipahid diretso sa balat.
Banlawan matapos ang dalawampung minuto. Mga problema sa panunaw. Ang paragis ay tumutulong sa pagtunaw ng pagkain at nakakatulong sa mga issue tulad ng constipation, bloating at indigestion dahil sa banayad nitong epekto bilang laxative. Ano gamitin? Uminom ng tsaa ng paragis bago kumain upang mapabuti ang pagtunaw ng pagkain. Pag-iwas sa kanser. Ang mga pangunang pag-aaral ay nagpapakita na ang antioxidant sa paragis ay maaaring makatulong sa pagpigil sa paglago ng mga cancer cells, partikular na sa colon at liver cancer. Paano gamitin? Idagdag ang mga extract o tsaa ng paragis sa iyong dieta sa tulong ng isang professional na pangkalusugan. Kalusugan ng puso. Pinabubuti ng paragis ang sirkulasyon at binabawasan ang oxidative stress na nagpoprotekta sa puso mula sa mga kondisyon tulad ng atherosclerosis at stroke. Paano gamitin? Ang regular na pag-inom ng tsaa mula sa paragis ay makatutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng cardiovascular. Pag-iingat at side effect. Iwasan ang sobrang pagkonsumo. Ang labis na paggamit ay maaari magdulot ng banayad na sakit sa tiyan. Allergies. Magsagawa ng patch test bago ipahid ang paragis sa balat. Pagbubuntis. Kumonsulta sa isang healthcare provider bago gamitin dahil ang epekto nito sa pagbubuntis ay hindi pa sapat na pag-aralan. Mapagpalang araw, mga kabayan.